Alam mo ba na kahit gaano ka pa ka-organized sa pag-budget, pwede pa ring magkamali? Ako nga eh, akala ko dati expert na ako sa pag-budget hanggang sa napansin ko ang mga warning signs na to. Una, laging ubos ang emergency fund mo. Hindi dapat ginagalaw to maliban kung talagang emergency. Pangalawa, walang room para sa mga biglaang gastusin. Kung hindi ka makapag-set aside para sa mga hindi inaasahang bayarin, may problema. Pangatlo, hindi mo alam kung saan napupunta ang pera mo. Kung hindi mo matrack ang gastos mo, paano mo malalaman kung tama ba ang budget mo? Pang-apat, palagi kang nanghihiram para sa basic needs. Red flag to, kaibigan. At panglima, wala kang ipon para sa future mo. Ang tamang pag-budget dapat may allocation para sa long-term goals. Kung nakita mo ang sarili mo sa mga signs na to, huwag mag-alala. Normal lang magkamali, ang importante ay natututo tayo. I-like at i-share ang video na to para matulungan din ang iba. Don't forget to follow para sa mas marami pang financial tips.